guys, tara, may papakita ako sa inyo. Medyo nagkakagulo na ata dito sa baba. Grabe talaga na. GTA. Kung kay ba ko nagkakagulo. Sa akin, mas malala, guys. Tignan nyo naman, o. Oh. O, oh, yan, o. Oh. O, oh, nagkakagulo sa bug. O, oh, pagkasabog sunod-sunod. O, oh, di ba, ano yan? Sa Andres? Fix mo yung laro mo. Grabe na sila. Di na to, Biro. Promise. Uy, eh, sako. Uy, kagay kayo. Papasabugin nyo. Bahala kayo. Mamatay kayo dyan dalawa. Di ko nakasalanan yan. Loh. Loh. Ano yung ayer sa inyo? Sabihin nyo, lang to, guys. Sabihin nyo, joke lang to. Parang panaginip lang ata ito, eh. Naginip ba ito guys? Nagkakagulo sobre. Tara! Tara guys! Tara guys! Takas tayo! Naman si Terbat siya si Bili Tara na guys! Bilitan na natin! Sumabog! Grabe na talaga! San Andres! Fix niyo yung laro niyo. Grabe na talaga! I don't know what... I don't know what's happening. Hindi ko alam kung ano na nangyari, please please. Please lang sa na Andres. Ayusin niyo po yung laro nyo. Di na po biro. Baka nadadamay pa po ako dito. So, na natin yan. Grabe nagkagera talaga. Grabe. Teka lang. Teka. go. natin. Ay! Nakulong tayo! तो गई